Kaya kita tinawag dito para samahan akong kausapin si Kalabaw.
Tumatambay lang ako dito.
G, nilaglag mo pa ako.
Ano, nilaglag?
Baw, hindi ka tumat...
G, masama kasi yung ginawa mo, G. Alam mo naman yun.
Sige, tara, sumama ka na sa amin. Balik tayo kay Mayor.
Oh, balik tayo kala Mayor. Hinahanap ka na eh.
Mamaya na. Kakain pa ako eh.
Ba't nandito kayo ngayon? No? Lol na to, oh.
Hoy, Ares, ako, wala akong pakialam sa buhay mo, ah.
Wala rin naman ako pera sa'yo.
Res!
Ares, pakiusap, ah.
Res, sige na Res. Wag na, wag na. Wag na nanay, please.
Please, wala kang kwentang tatay.
Ang kulit.
Bastos ka pala, eh!
Kulit mo talaga. Ang kulit talaga.
Tit, wag na, Tit.
Ba't mo tinawag? Ano meron?
De, bot, may sasabihin kasi ako sa'yo, eh.
Ano yun?
Alam ko medyo hindi ka papanig dito pero kailangan natin gawin to, bot.
Ano ba meron?
Kasi si Kalabaw nagbago na naman, di ba?
Oh, ram, ramdam na ramdam ko na eh.
Andun na naman.
Iban-iba na siya eh.
Yun nga, bot, kaya kita tinawag dito para samahan akong kausapin si Kalabaw.
Sige, Tits, tara. Punta natin.
Hindi natin siya babawiin. Gusto ko lang malaman kung ano yung mga dahilan kung bakit mas pinili niyang sumama sa mga ganggang.
Yung nga, Tits, eh, binabastos na sila Mayor eh. Mali-mali na yung sagot eh.
Kaya nga, di ba, isipin mo, ang dami na nating tinulong. Hindi naman natin sa sinusumbat, di ba?
Ayun nga, Tits eh.
Pero gusto ko lang din iparealize sa kanya na mali, mali yung mga ganong gawain, di ba?
Oo.
Kaya, bot, tara, sumama mo ako.
Tara, Tits.
So, yun guys, no? Pupunta kami kila Kalabaw ngayon. Sana mabawi pa natin, pero hindi na ako nag-e-expect ng mga ganong pangyayari.
Hindi ko na din siya inaano eh. Kinakamusta ko na lang din eh. Ayaw talaga sabihin kung ano dahilan eh.
O, di ba? Alam mo naman eh, pag nandun kasi sa ganggang, nasa poder siya ni Riddick, oo, wala siyang gagawin, humilata, matulog.
Ang gulo eh. Magaan buhay eh. Oo, maghapon.
Ganun lang gagawin niya, di ba?
Sa amin kasi, Tits, may mga gawaing bahay, magluluto, sasaing.
Di ba? Eh, yun naman kasi dapat talaga eh.
O talaga naman eh.
Dapat matutunan yun, syempre.
Oo, kasi gawaing bahay yun eh.
Matik yan.
Ayun, si Kalabaw.
Baw!
Baw, uy.
Sino tao dyan? Usap tayo, Baw. Usap tayo. Buksan ko na, Baw, ah. Tara, bot.
Sige, pasok na kayo. Tara, pasok na.
Tara, tara.
Dumaan na dito.
Baw. Baw. Ba't nandito ka?
Kaya nga eh.
Tumatambay lang ako dito.
G, nilaglag mo pa ako.
Ano, nilaglag?
Baw, hindi ka tumat...
G, masama kasi yung ginawa mo, G. Alam mo naman yun.
Baw, hindi ka tumatambay, Baw, eh.
Ay,
Dito, tambay lang ako dito, Tits. Ay, bumili lang ako.
Baw naman. Sumama, oh, sige, tara. Sumama ka na sa amin. Balik tayo kay Mayor.
Oh, balik tayo kala Mayor. Hinahanap ka na eh.
Mamaya na. Kakain pa ako eh.
Ay, may pagkain doon,
Kakain saan?
Dito.
uy. Nagluto kami.
Kakain nga ako dito, G.
Baw, alam ko yung mga plano mo, Baw.
Nagambagan kami.
Gusto mo na naman maging masama, eh.
Di, di ko gusto maging masama, Tits. Alam mo naman yun eh. Babago na nga ako eh, di ba?
Nagbabago eh, nandito ka.
Nagbabago eh.
Di ba pinangako mo na sa amin na hindi ka na babalik dito, tapos nandito
Kaya nga.
Kaya nga, alam mo naman yun.
ka.
Ginagawa ko lang naman to. Siyempre, para sa akin din.
Para sa'yo, para sa ano? Para sa mga magiging kalokohan mo uli.
Hindi, hindi, hindi ako gagawa ng kalokohan. Ano ka ba?
Baw naman, hindi naman ako bata, huwag mo na akong lokohin.
Oo, pina, parang pinapaikot mo kami.
Parang wala kang tiwala sa akin. Ano ba naman yan?
Baw, ano ba?
Sumama ka lang sa amin, tara, tara, doon tayo kala Mayor.
Tara, tara na, kalabaw.
Baw, pagluluto, baw, paglulutuan ka namin ni Mayor ng masasarap na pagkain.
Tara. Oo. Beef steak.
Mga tilapia, yung mga sardinas.
Oh, beef steak. Tulo. Tilapia. Ano naman si Ares, no?
Oh, ayun, ba't nasa teritoryo namin kayo? Ha? Ba't nandito kayo ngayon? Oh, lol na to, oh.
Hoy, Ares, ako, wala akong pakialam sa buhay mo, ah.
Wala rin naman ako pakialam sa'yo, pero ba't nandito ka sa teritoryo namin?
Si Kalabaw, kinakausap ko lang.
Oh, wala ka pang ang paalam, wala lang naman
Nagpaalam ako sa kanya.
Ba, pwede daw pumasok eh.
Taga dito ba yan?
Eh, nandito siya eh. Malamang taga dito na siya.
Oh, hindi, nakikitambay lang. Oo nga, ba't nandito ka?
Wala, tumambay lang.
Oo, ikaw, oo.
Pwede naman tumambay dito.
Naman nakikitambay lang pala, tapos nakikitambay ka din. Inggit ka rin.
Tara na, Baw. Tara na, Baw.
Tara na ba, sama ka na. Puputrip na tayo.
Ano ba? Ano ba?
Oo.
Res, wala, wag mo muna akong ganyan-ganyanin.
Oo, Res, wag mo na.
Res, huwag mo muna akong gaganyanin.
Hindi, Res.
Mainit yung ulo ko ngayon.
Mainit yung ulo ko ngayon.
Pakiusap lang.
Pakiusap lang.
Manahimik ka na lang, Res. Oo, manahimik ka na lang.
Tara, Baw. Baw, uwi na tayo, Baw.
Naglalaro pa.
Wala naman.
Uy, tayo ba? Ano yun?
Res!
Naglalaro pa ako eh.
Ares, pakiusap ha.
Res, sige na, Res. Wag na, wag na. Wag mo na na please.
Please. Oh, oh bakit? Nasasaktan?
Uy, sobra na kasi, Res eh.
Nasasaktan? Oh, bakit? Oh, nagsasabi lang naman ng totoo ah.
Sige, ulitin mo.
Below the belt na eh.
Below the belt?
Below the
Below the belt?
Ulitin mo pa.
belt na yun.
Bakit? Oh.
Riz, wag na, Riz.
Res, wag na.
Yan naman tayo eh. Yan naman talaga tayo
Ulitin mo pa.
Tits, wag mo na
eh.
Sige.
Pag nakakapagsabi tayo totoo, nasasaktan.
patulan, Tits. Wag mo na patulan yan.
Ulitin pa, ulitin pa niya, ulitin pa niya.
Wag na.
Ah, banggitin ko.
Sige, walang problema.
Wala kang kwentang tatay.
Ang kulit.
Oh.
Bastos ka pala eh.
Ang kulit mo talaga.
Uy! Tits, wag na, Tits!
Ang kulit talaga.
Bastos ka.
Wag na, uy! Wag na, uy!
Uy, tama na, Tits. Tama na.
Wag na, uy, Tits!
Tama na.
Ina mo.
Uy, uy, Tits, tama na. Uy, wag mo na anin yan.
Boss, wag na Tara na, tara na, tara na, tara na.
Tara na, tara na. Uwi na tayo.
Puta, Ares, tarantado ka ah.
Tara.
Alis na ako dito, tara na, tara na.
Tara na. Uwi na tayo.
Oy, kap naka-ready ka.
Aabutin. Tits, wag na, Tits. Tara na, tara na.
Yan!
Uy, tara na.
Tarantado ka. Tangina.
Ay, ate mo ba? O ate mo.
Ah, huwag na na yan!
Putang ina. Napagulo pa tayo.
Ah, sama na ako sa inyo.
Baw, ganyan ba gusto mo maging makasama?
Hindi, ayoko na, ayoko sumama sa mga yan.
Ha?
Tits, ba't mo pinatulan?
Puta.
Gagi, sabi ko wag mo na ano yun eh.
Bakit? Punong... Ikaw, sabihin ko sa'yo, wala kang kwentang tatay.
Tits, di natin lugar.
Okay lang sa'yo?
Hindi sa bagay, may point ka din naman eh.
Di, Tits, di natin lugar yan.
Oo, baka anong gawin nila eh.
Baw, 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 iba mo yung ugali mo, Baw.
Kasuhan tayo ng mga yan.
Huwag ka sumama dun kila Ares.
Baka anong gawin.
Hindi ko sasama dyan.
Tara na.
Tumambay lang naman ako. Gusto ko lang magbilyar eh.
Oh, tara ba, uwi na tayo kasi doon tumatambay ka pa dyan eh.
Uwi na tayo. Di na ako tatambay, tol.